Ang Armed Forces of the Philippines o AFP ay pumapasok sa bagong yugto ng modernization. Kamusta na nga ba ang ating hukbong sandatahan kumpara sa mga karatig bansa sa Southeast Asia? Sino ang malakas sa karagatan? Sino ang namamayani sa himpapawid? At sino naman ang nangunguna sa teknolohiya? Sa episode nating ito, ating himayin at alamin kung nasaan na nga ba ang AFP ngayong 2025. Simulan natin ito sa budget. Anumang modern warfare, ang defense budget ang magdidikta kung gaano katagal at paano makikipaglaban ang isang hukbong sandatahan. Ngayong 2025, 240 bilyong piso o humigit kumulang 4.3 billion US dollars ang defense budget ng Pilipinas. Ikumpara natin ito sa ating mga kapitbahay sa Timog Silangang Asya. Para sa comparison na ito, ating gagamitin ang US dollars para mapadali ito. Una, Singapore na merong 13 billion. Indonesia, 7 billion. Vietnam, 5.5 billion. Thailand, 6 billion. Malaysia, 4.5 billion. Kapansin-pansin na sa datos ng anim na bansang ito, ang Pilipinas ang may pinakamaliit na defense budget. Noong una ang defense budget ng maliit na bansang Singapore. Ang kanilang mataas na budget ay dahil sa high-tech at modernisado nitong hukbo na binubuo ng mga cutting-edge system tulad ng F-35 stealth jets, advanced submarine, at ang kanilang integrated defense network. Dahil sa makabago nitong armed forces, nangangailangan ang Singapore ng mas mataas na budget para i-maintain ang mga ito. Sa kabila nito, hindi naman ganap na napag-iiwanan ng Pilipinas. Ito'y dahil sa revised AFP Modernization Program na unang pinasimula ng dating Pangulong Noynoy Aquino sa bisa ng Republic Act 10349. Ipinagpatuloy ang modernization ng hukbong sandatahan sa pamunuan ni dating Pangulo Rodrigo Duterte at sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayong 2025 hanggang 2030, sa ilalim ng Horizon 3 Phase, inaasahan ang pagdating ng mga bagong frigate, multi-role fighters, coastal missile defense batteries, mga submarino, at mas modernong command and control system para sa mga sundalong Filipino. Ngayon naman, tingnan natin ang bilang ng mga sundalo. Ang bilang o dami ng mga sundalo ay nananatiling mahalagang sukatan sa kakayahan ng isang bansa na protektahan ang kanyang sarili.
Hindi lamang ito tungkol sa aktwal na labanan, kundi pati na rin sa kakayahang mag-deploy ng puwersa sa iba't ibang larangan, mula sa conventional warfare, counter-terrorism, internal security operations, hanggang sa peacekeeping at humanitarian missions. Bukod sa mga regular troops, may malaking papel din ang mga reservist at auxiliary forces tulad ng CAFGU o ang Civilian Armed Forces Geographical Unit, Philippine Coast Guard Auxiliary o PCGA, AFP Affiliated Reserve Units o ang ARU, at iba pang mga community-based volunteer tulad ng Kabalikat Civicom at React Philippines na katuwang sa depensa at sa panahon ng sakuna. Sa Pilipinas, mayroong halos 400,000 reservists na bahagi ng ating Total Defense Framework na handang tumugon sa anumang pambansang pangangailangan tulad ng kalamidad o krisis. Ngayon naman, ating paghambingin ang bilang ng mga active troops ng bawat bansa. Narito ang tinatayang bilang ng mga aktibong sundalo ng mga bansa sa Southeast Asia. Una, Pilipinas, 145,000. Vietnam, 482,000. Indonesia, 400,000. Thailand, 300,000. Malaysia, 110,000. Singapore, 72,000. Ang Vietnam at Indonesia ay ang dalawang bansang may pinakamaraming sundalo sa Southeast Asia. Ang bilang ng mga sundalong ito ay nakaugat dahil sa kanilang kasaysayan at kanilang heograpikal na katotohanan. Sa Vietnam, ang malaking bilang ng kanilang mga sundalo ay dahil sa kanilang karanasan ng matatagal na digmaan tulad ng Vietnam at ang Sino-Vietnam War. Sa sitwasyon naman ng Indonesia, sila ang tinuturing na pinakamalaking archipelagic country na binubuo ng libo-libong isla. Dahil dito, kinakailangan nila ng malaking puwersa upang mapanatili ang seguridad sa kanilang malawak at hiwa-hiwalay na teritoryo. Pero sa panahong ito, ating tandaan na hindi na lamang nakasalalay sa dami ng mga sundalo ang lakas ng armed forces. Mas mahalaga na ngayon kung gaano ka-advance ang mga kagamitan mula sa precision-guided weapons, modern vehicle at digital communication system. Critical din ang antas ng pagsasanay, kung gaano kahusay at kahanda ang mga sundalo sa iba't ibang uri ng operasyon, lalo na sa joint operation kasama ang kanilang mga kaalyado. Ngayon naman, ating suriin ang lakas pandagat ng Armed Forces of the Philippines. Ang naval warfare ay isa sa pinakamahalagang estratehikong larangan sa Southeast Asia, lalo na't ang ating bansa ay isang arkipelago na binubuo ng humigit kumulang 7,000 isla.
Sa panahong puno ng maritime dispute, gaya na lamang ng sa West Philippine Sea, ang kakayahan ng ating Navy ay may direktang epekto sa ating pambansang seguridad at soberanya. Kaya naman, ang pagpapalakas ng Philippine Navy ay hindi lamang usapin ng depensa, kundi usapin din ng karapatan at kapayapaan sa ating teritoryo at karagatan. Ang Philippine Navy ngayon ay mayroong dalawang modernong Jose Rizal class frigate, mga multi-role surface combatant na mayroong anti-air, anti-surface at limited anti-submarine capabilities. Ito rin ang nagsisilbing backbone ng ating surface fleet. Meron din tayong humigit 30 patrol ship, kabilang ang Del Pilar class offshore patrol vessel at iba't ibang mga coastal patrol craft na ginagamit sa maritime security, exclusive economic zone patrol at law enforcement sa karagatan ng Pilipinas. Meron din tayong tatlong landing dock platform, mga Tarlac class strategic sea lift vessel na kayang magdala ng mga tropa, heavy equipment at humanitarian aid sa malalayong isla. Mabisa ang mga dock platform na ito para magsagawa ng mga amphibious assault at disaster response para naman sa mga sibilyan. Ngayon naman, ating silipin ang naval strength ng ating mga kapitbahay. Para sa Singapore, mayroon silang apat na mga Formidable class frigate, 4 Invincible class submarine, at humigit kumulang 12 patrol ship na binubuo ng mga Fearless class at Independence class littoral mission vessel. Ang Vietnam naman ay merong 8 frigate na binubuo ng mga Gepard class at iba pa, 6 na Kilo class submarine mula sa dating Soviet Union, at humigit kumulang 40 patrol ship. Ang Indonesia naman ay mayroong 8 frigate na binubuo ng Marta Dinata class, 4 na Nagapasa class na submarine, at 50 patrol ship. Ang Thailand naman ay merong 7 frigate at 30 patrol ship. Naghihintay naman silang magkaroon din ng submarine na inaasahang darating sa mga susunod na taon. Para naman sa Malaysia, meron silang 4 na frigate ang Liuklu class at Maharaja Lela class, 2 Scorpion class submarine at 30 patrol ship. Sa larangan ng naval power, mas kapansin-pansin ang gap ng ating mga kapitbahay sa naval power ng Pilipinas. Pero tuloy-tuloy naman ang modernization ng ating Navy. Sa taong 2027 hanggang 2028, inaasahan ang paparating na dalawang karagdagang frigate sa ilalim ng Horizon 3 program, mga coastal missile defense battery, karagdagang 8 missile-capable fast attack interdiction craft, at mga bagong surveillance system tulad ng unmanned aerial at underwater drone. Target din ng Pilipinas na makapagsimula ng Submarine Acquisition Program ng 2027 na magiging kauna-unahang submarine ng Philippine Navy. Inaasahang magiging operational ang ating submarine fleet ng 2030 kung matuloy ang pagbili nito.
Bukod sa mga nabanggit, pinalalawak din ang ating Naval Training Exchange Program kasama ang Japan, South Korea at Australia bilang paghahanda sa mas modernong undersea warfare. Sa kabila ng kalamangan ng ating mga kapitbahay, ating tandaan na nagkakaroon na ng improvement ang ating Philippine Navy. Kung dati ay pang coastal defense lamang tayo, unti-unti nang nagiging Green Water Navy ang Philippine Navy kung saan kakayanin nating magkaroon ng operasyon sa ating regional sea kagaya na lamang ng West Philippine Sea. Ngayon naman, ating pag-usapan ang lakas himpapawid. Sa makabagong panahon, ang Air Force ang nagsisilbing unang linya ng depensa ng mga bansa. Ang kakayahan nitong magpatrolya, mag-deploy ng mga fighter jet at magbigay ng air support sa lupa at dagat ay kritikal sa anumang operasyon sa modern warfare. Sa kasalukuyan, ang Philippine Air Force ay mayroong 12 FA-50PH light fighter jet, mga lead-in fighter trainers na may kakayahan sa air-to-air and air-to-ground mission, 6 na A-29B Super Tucano ground attack planes, mga advanced turboprop aircraft na ating ginagamit sa mga counter-insurgency mission, close air support at surveillance. Meron din tayong 32 na S-71I Black Hawk helicopters, mga multi-role utility helicopters para sa troop transport, search and rescue mission at combat support. Meron din tayong 5 C-130 Hercules transport plane na ginagamit ng Philippine Air Force bilang heavy lift aircraft para sa logistic, disaster relief at strategic airlift. Target itong dagdagan ng pamahalaan ng dalawa pang units bago matapos ang 2026 upang mapalakas pa ang ating airlift capability. Nagpapalawak din tayo ng ating radar network. Bagamat hindi offensive weapon, ang mga radar ay lubos na napakahalaga sa kakayahan ng Philippine Air Force na magsagawa ng mga misyon. Patuloy ang ekspansyon ng ating mga advanced surveillance radar sa mga forward areas lalo na sa West Philippine Sea. Bukod sa mga nabanggit, ang ating bansa ay naglalayong magdagdag pa ng mga air asset kagaya ng multi-role fighters kagaya ng Gripen mula sa Sweden o US-made na F-16 na inaasahang makamit bago matapos ang 2025. Tatlong surface-to-air missile o SAM system na inaasahan namang makumpleto ng 2026 at karagdagang air defense radar kung saan nilalayo ng pamahalaan na magkaroon ng bansa ng full nationwide coverage pagsapit ng 2028. Ngayon naman, ating muling ihambing ang Philippine Air Force sa ating mga kapitbahay.
Ang Singapore ay mayroong 40 fighters na binubuo ng mga F-15SG, F-16, F-35B, 40 helicopters kagaya ng CH-47 Chinook, AS-332 Super Puma, S-70B at 10 transport plane. Ang Vietnamese Air Force naman ay binubuo ng mga asset mula pa sa Soviet era. Mayroon itong 45 fighters kagaya ng Sukhoi 27 at MiG-29. Meron din itong 80 helicopters kagaya ng Mi-17 at Mi-8 at 13 transport plane. Ang Indonesian Air Force naman ay armado ng 40 fighters na binubuo ng mga US at Soviet-made na eroplano kagaya ng F-16 at Sukhoi 27. Mayroon din silang 90 helicopters kagaya ng US-made na Bell 412 at Soviet Mi-7. Para naman sa kanilang airlift capability, ang mga Indonesian ay mayroong 15 na C-130 Hercules. Ang Thailand naman ay mayroong 12 Gripen fighters, 50 helicopters mula sa USA kagaya ng UH-60 at Bell 412 at 12 C-130 Hercules. Ang mga Malaysian naman ay mayroong 18 fighters, 30 helicopters at 14 na C-130 Hercules at isang Airbus para sa kanilang airlift capabilities. Bagamat mas maliit pa rin tayo sa air power, unti-unti nang nagiging air combat force ang Philippine Air Force kung saan hindi na lamang tayo nakatuon sa ating air patrol. Sa susunod na 5 taon, makakakita pa tayo ng malaking pag-angat nito. Bukod sa pagbili ng mga bagong asset, nagsasagawa din ang Philippine Air Force sa mga joint training sa air combat operation kasama ang USA, Australia at Japan para mas mahasa ang ating mga piloto sa modernong aerial warfare. Bahagi nito ang paglahok ng ating mga piloto sa mga international exercises tulad ng Operation Cope Thunder, Pitch Black at Balikatan Air Component Drills kung saan sila ay natututo ng mga advanced tactics kagaya ng Beyond Visual Range Engagement, Combined Airs Operation at Network Air Defense Integration. Ngayon naman, ating silipin ang ating ground forces. Sa bahaging ito ng ating video, ating pag-uusapan ang mga land-based military hardware ng AFP at ang mga kapitbahay nating bansa mula sa mga tangke, armored personnel carrier at mga artillery batteries. Unahin natin ang Pilipinas. Ang Philippine Army ay mayroong 28 na mga Sabra light tanks. Ito ay mga light tanks na armado ng 105mm cannon na mayroong track at wheeled version. Pagdating naman sa armored personnel carrier, ang Pilipinas ay gumagamit ng Guarani 6x6. Mayroon itong capacity na magdala ng 8 sundalo para madala sila sa kanilang operasyon ng ligtas. Bukod dito, ang Pilipinas ay nagme-maintain din ng malaking bilang ng iba't ibang variant ng M113 APC at iba't ibang mga infantry fighting vehicle.
Pagdating naman sa artillery batteries, ang Philippine Army ay armado ng humigit kumulang 100 105 mm at 155 mm howitzer. Sa kasalukuyan, lalong pinalakas ang ating offensive power dahil sa bagong dating na 12 Atmos o ang Autonomous Truck Mounted Howitzer System. Bukod sa Atmos, meron na rin tayong operational na MLRS o Multiple Launch Rocket System. Ito ang K-136 mula sa South Korea. Bukod sa mga nabanggit, binabalak din ng ating pamahalaan na bumili ng dalawang HIMARS battery kagaya ng ginagamit sa Ukrainian War. Kapansin-pansin na wala tayong main battle tanks kagaya ng Leopard 2 o ang T-90 na ginagamit ng ibang bansa. Hindi ito dahil sa ating kahinaan kung hindi dahil sa ating heograpiya. Ang Pilipinas ay binubuo ng humigit kumulang 7,000 isla na may kanya-kanyang heograpiya. Marami tayong mga kabundukan, mga palayan, may kitid na kalsada at mga lugar na mahirap pasukin ng mabibigat at mababagal na main battle tanks. Ang ating lupain sa Pilipinas ay hindi katulad ng mga malalawak at patag na teritoryo sa mainland Southeast Asia kung saan mas epektibo ang mga main battle tanks sa labanan. Ang mas praktikal para sa ating Philippine Army ay ang paggamit ng mga light tanks at mga armored personnel carrier. Mas magaan, mas madaling i-deploy at kayang dalhin ng mga landing ship sa malalayong isla. Ngayon naman, dumako tayo sa ating mga kapitbahay. Ang Vietnam ay ang may pinakamaraming main battle tank sa rehiyon. Mayroon itong 1,500 na mga tangke mula sa iba't ibang era ng Soviet manufacturing mula sa T-54 hanggang sa bagong T-90 mula sa Russia. Mayroon din itong dambuhalang bilang ng mga armored personnel carrier na tinatayang aabot ng 2,000 na binubuo ng mga Soviet BTR at BMP. Pagdating naman sa artillery, meron silang humigit kumulang 2,000 mga towed at self-propelled artillery batteries. Ang Indonesia naman ay mayroon ding respectable na 300 main battle tanks mula sa Germany, kagaya ng makapangyarihang Leopard 2A. Ang kanilang pangunahing armored personnel carrier ay ang Indonesian-developed na Pindad Anoa na aabot sa 400 unit. Bukod dito, meron din silang ilang daang lumang M113 kagaya ng sa Pilipinas. Pagdating naman sa artillery, ang Indonesian Army ay mayroong 500 batteries na binubuo ng mga towed, self-propelled at rocket artillery. Ang Thailand naman ay mayroong 250 na mga main battle tanks mula sa iba't ibang bansa kagaya ng Oplot tanks mula sa Ukraine, M60A3 mula sa USA, at ang VT-4 mula sa China. Pagdating sa mga APC, mayroon itong 600 na binubuo ng mga Soviet BTR at American-made na mga M113. Ang Thai Artillery Force naman ay binubuo ng 500 na self-propelled, towed at rocket battery.
Ang Malaysian Army naman ay armado ng Polish tank, ang Pendekar MBT na tinatayang aabot ng 48 units. Para naman sa APC, ang mga Thai ay mayroong 200 unit na binubuo ng mga ACV-300 Adnan at AV-8 Gempita, parehong mga Malaysian designed na mga armored vehicle. Mayroon din silang 200 artillery batteries na binubuo ng mga towed, self-propelled at rocket artillery. Panghuli ay ang Singapore. Sa kabila ng pagiging maliit ng kanilang bansa, mayroon itong dambuhalang tank force na binubuo ng 170 na mga makabago at makapangyarihang Leopard tanks mula sa Germany. Mayroon din ang mga Singaporean ng 600 na mga armored personnel carrier na pinaghahatian ng Bionix IFV at Terex 8x8, parehong mga Singaporean-made na mga armored personnel carrier. Pagdating naman sa artillery, walang tiyak na bilang na inilabas ang kanilang pamahalaan, ngunit pinaniniwalaan na meron silang makapangyarihang artillery force na binubuo ng mga highly mobile na Pegasus 155mm howitzer at mga HIMARS mula sa USA. Pagdating naman sa elite warfare o paggamit ng mga special ops, mataas ang respeto ng ibang bansa sa ating sandatahang lakas. May tatlong pangunahing Special Operations Forces ang Pilipinas. Una ay ang Scout Rangers o ang 1st Scout Ranger Regiment ng Philippine Army. Ito ay tinatayang merong 2,500 na mga personnel. Nakatuon ang mga Scout Ranger sa jungle warfare, direct action at counter-insurgency operation. Bukod sa pagiging pangunahing unit laban sa mga NPA at mga militanteng grupo sa Mindanao, sila din ang pangunahing tagapagsanay ng AFP pagdating sa jungle survival at small unit tactics. Aktibong lumahok ang mga Scout Ranger sa Marawi Siege at iba pang mga critical mission sa kabundukan ng Samar, Mindoro at Basilan. Ikalawa, ang Special Forces Regiment Airborne na tinatayang merong 2,000 personnel. Dalubhasa ang mga Special Forces na ito sa unconventional warfare, psychological operation at strategic reconnaissance. Bahagi sila ng mga critical mission sa mga isolated at conflict-prone area sa Mindanao kung saan kailangan ang kombinasyon ng direct action at psychological warfare. Ang Special Forces Airborne ay may mas malawak na saklaw ng operasyon, kabilang ang psychological warfare, civil military operations, at strategic advisory role. Sila ang madalas gamitin para sa deep infiltration, intelligence gathering, at pagbuo ng relasyon sa local communities upang mapalakas ang presensya ng pamahalaan sa mga conflict zones.
Ikatlo ay ang Naval Special Operations Command o ang NAVSOCOM, ang elite maritime unit ng Philippine Navy na tinatayang merong 1,000 highly trained operators. Sila ay dalubhasa sa underwater demolition, maritime interdiction, board and search operation at sea-based hostage rescue. Bilang counterpart ng US Navy SEALs, ang NAVSOCOM ay may kakayahang magsagawa ng mga covert infiltration sa dagat, mangharang ng smuggling operation at protektahan ang ating mga vital maritime infrastructure. Sa panahon ng krisis o banta sa ating maritime territory, ang NAVSOCOM ang unang tinatawagan para sa mga precision maritime special operation. Lahat ng nabanggit ay bahagi ng AFP Special Operations Command o ang AFSOCOM na siyang namumuno at nagkokonekta sa lahat ng elite units ng AFP. Sa kabuuan, ang Special Operations Forces ng Pilipinas ay tinatayang humigit kumulang 6,000 hanggang 7,000 na mga active personnel. Maliit sa bilang, pero mataas sa kalidad at karanasan. Isa sa mga dahilan kung bakit mataas ang respeto ng ibang bansa sa ating elite units ay dahil sa kanilang real-world combat experience kung saan nahasa sila sa iba't ibang matitinding labanan kagaya ng Marawi Siege hanggang sa ilang dekadang mga counter-insurgency operation laban sa NPA at ASG. Ang ating mga elite force ay kadalasan din kasali sa mga joint training kasama ang USA, Australia at Japan kung saan sila ang kinukuhang mga instructor. Kilala ang Pilipinas sa larangan ng jungle warfare at small units tactic, kaya't ginagamit ang ating mga training schools para sa mga international military exchange. Dahil sa mga karanasang ito, lumawak ang interoperability ng ating special forces kung saan kaya nilang makipag-operate kasama ang mga US Green Beret, Australian SAS at iba pang mga elite force sa rehiyon. Ang Armed Forces of the Philippines ay hindi pa perpekto. Marami pang kakulangan dito mula sa equipment, logistics at maging sistema. Pero malinaw ang direksyon nito. Mula sa isang panloob na armed forces lamang, patungo sa isang moderno, interoperable at strategically engaged military force na handang ipagtanggol ang bayan at makipagtulungan sa mga kaalyado para sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Marami ba kayong natutuhan sa video na ito? Ilagay sa komento ang pinakamahalagang bagay na nagmarka sa iyong isipan makalipas mapanood ang video. Kung naghahanap pa kayo ng video na may kinalaman sa Philippine Military, nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa mga Philippine Marines, ang mga kilabot ng laot. Muli, ako si Sir Ian at sama-sama nating aralin at pahalagahan ang kasaysayan.